Hello mga mi, dito nga ako ngayon sa school. Ito na muna ang ganap ko for today's video mga mi. Attend muna ako ng meeting ng anak sa anak ko kasi may card showing sila ngayon. So, ayun, pagkatapos ko dito sa card showing sa anak ko sa meeting, so doon naman ako sa barangay magmi-meeting. Fast forward na nga mga mi, dito na ako sa barangay.
Hi! Hi muna kayo! Hi mga ka-PhilHealth! Hi! <laughs> Yan, yan. Mapapanood kayo ng buong mundo. Hi! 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 Si Mama kasi magandang din. Hi! Hi! Oh, extra small ako. Bigayan ng ayuda, charot lang. Bigayan po ng t-shirt. Ang ganda ng t-shirt namin sa PhilHealth. Ganda, di ba? Ang ganda. Ito yung ano, ito yung heartbeat ko. Ito yung puso ko. Charot! Ganda. Large. Sa'yo, ano ba sa'yo? Ano, ano eh? Small. <laughs> Ay, small to, bakit?
Small lang tayo ni small.
Small na rin. Oh, bakit? Ano ka? Ano sa small? Large?
At flex ko nga lang sa inyo mga mi, ito yung isa ding support, nagsusuporta sa akin, buong buong suporta niya. Thank you very much, ate. Kaya nag-start na nga kami sa aming agenda. Ang aming team leader nagme-meeting na with Consinari. Shout out po sa iyo, Consinari. Thank you po sa papansit. And yun muna mga mi for today's video. Ayan. At ayun na nga mga mi, pag uwi ko nga ganyan na nangyari sa akin, sumakit talaga ang ulo ko mga mi. Dahil nga nalipasan na ako ng gutom kanina and sumabay pa tong lalamunan ko, talagang ang kati-kati. So may ubo nga ako ngayon mga mi dahil nga siguro nalipasan ako ng gutom, kaya eto for the rescue ang aking Diyosawa. So maraming maraming sa aking asawa kasi nandiyan ka lagi sa tabi ko lalo na kapag ganyan may nararamdaman ako. So sabi niya kakain muna nga kami para makainom ako ng gamot. So yan, ang sweet-sweet naman, kala mo totoo, char. Sweet talaga siya, totoo talaga yan mga mi. So yan na nga, nahihilo kasi ako dyan mga mi, kaya ayaw ko talaga halos bumangon. Kung mapapansin nyo mga mi, ang boses ko talagang garalgal, talagang masamang masama ang pakiramdam ko mga mi. Sa totoo nga lang, pinipilit ko nga lang mag voice over ngayon kasi talagang kailangan mga mi. Alam nyo naman kapag ka vlogger, char, tsaka content creator, hindi mo na talaga pwedeng hindi ka mag-upload ng video, hindi mo po pwedeng hindi ka magtatrabaho. So ayan mga mi, kakain muna kami dyan mga mi.
At ako'y para makainom na ng mga gamot, oo, yan, ng mga gamot. So, yun lang muna mga mi for today's video ganap. So, yun lang mga mi, kita-kits ulit po tayo. Salamat po sa inyong suporta.